Oh, ang lakas ng ulan. Oh my God, ang lakas ng ulan, oh. Umulan dito ngayon sa Saudi, mga guys. Lakas. Bibili sana ako, pupunta sana ako sa Bakala ngayon, bibili ng makakain. Lakas ng ulan dito sa Saudi. No? Sabayan pa ng hangin, no? Mga guys, sa isang taon na pag uh, climate change po ay umuulan po dito. Uh, bukas sigurado malamig na to ngayon. Oo. Umulan ngayon. Magtataglamig na dito sa Riyadh, mga guys. Oh. Lakas ng ulan. Sabay kidlat, oh. Oh my God. Tayo makalabas ngayon. Napakalakas ng ulan ngayon, oh. Sa isang taon dito po sa Saudi ay bihira lang po umulan uh, pag nag uh, climate change. Wow! Ang lakas ng ulan! Oh my God! Sabay kulog at pagkidlat.